Matay murag lain ang panahon ba. Mas maayo siguro mag tambay-tambay sa ta maniid tag kuan. Say ago sa panahon. Basig matrakbanan niya ta makamerahan ta ba. Dire maayo maayo diri nga pwesto kay murag kita gyud kung naay molabay nga mga dagko nga sakyanan kay dayon pa ta mo kuan sulod kay kini nga area diri mga idol kuan ni ah naa diha ang kuan kamera sa truck van. Kung mosulod ka diha sa walay pay oras, maasig matrakbanan ta. So dire sa ta magtambay-tambay sa ta dire, magmarites sa ta dire mga badi. Mas maayo dire magkuan marites. Naa may mga dagko na mga sakyanan usahay mosulod pero jutay ra man. Mas maayo nang kuan ba nang ma-verify ko nato kay ang ako na kuanan gud dibal-an ah alas dose hanggang umaga. Meron ding iba alas alas diyes. Kaya gusto ko ng confirmation, gusto ko talaga ako ang makakita. Kaya dito tayo mag ano, magtambay para makita natin ang sitwasyon. So dito muna tayo, take charge <laughs> muna tayo dito. Magmarites muna tayo dito sa ano daan kasi dito tayo sa ano triangle eh. Maganda ang pwesto natin dito mga buddy. So tambay-tambay muna tayo ang while nagche-check muna tayo sa oras dito ata mga to. Mga alas diyes pa mga buddy. Tingin muna tayo sa ano mga kapaligiran. Kasi makulimlim rin yung ano eh, parang umulan. Medyo umulan na nga pero ano lang ba, saglit lang, pero konti lang. Pero parang may malakas pa na ulan na ano, paparating ah. Ito yung ano mga baday sa Tumama Street, pa, papunta to ng Bata na daan to. Ito yung daan na papunta ng Bata, galing sa Tumama, galing sa Dammam, papasok to sa Riyadh. Dito to sa ano sa Tumama Street. So ang galing sa Riyadh at saka galing sa ano, galing sa Pasadore dito, pwede rin dito. Dito rin sila dumaan kasi yung daan dito lapos-lapos rin kahit saan ka dumaan. So naka hapit na tayo maka three hours dito nagtatambay. Wala pa tayong nakikita na yung maramihan talaga nag ano sama-sama. So antayin muna natin mga buddy.
Siguro mga maya-maya siguro papasok tayo siguro. Basta may nakita na tayo na mga magandang ano, tiyempo. Ganito lang ang buhay dito mga baday pag ano, yung oras sa ano, truck van. Ay, ayun, may pumapasok oh. May karga na ano, may karga na ano. Traktor ata yun o bus. Ay, naglio, nagliko, papunta ng kanan. Hindi dumiretso sa ano, may yung may kamera talaga. Umiiwas din sa ano, mga kamera eh. Tamo yan. Ang dami pang mga ibang lahi na dumadaan. Dito rin sa ano ko, tabi. Madandaan na may mga malalaking sasakyan pumapasok ah. Pero hindi dumiretso, kumakanan. Umiiwas sa kamera. So, antayin muna natin. Ay, ayun, may tanker lum- pumasok. Oh, dumiretso. Oh. Walang takot ah. Time check muna tayo. Hmm. eleven hundred hours. So, baka siguro pwede na, pwede na siguro papasok. Kasi kadalasan nakikita ko mga maliliit na mga sasakyan eh. Ayun, ayun. Ay, six-wheelers. Ayun oh. Ah. Dandaan ata papasok ang ano, mga ano, mga malalaking mga sasakyan oh. Dumiretso sila oh. Hindi man nag ano, hindi umiiwas siguro ano na, time na siguro ito na pwede na papasok oh. Di ba? Ang dami pang mga ibang lahi dito sa ano, tabi ko. Nagmamarites din sila eh. Anong oras sila papasok eh. Mahihirapan din siguro sila eh. Di ba? Nagtatanong din yan sila eh. Baka takot din sila ma, ano eh, matruck ban eh. Sino ba naman hindi matatakot matatruck ban eh. So mga buddy, at dito muna tayo at kakambya muna tayo. Dahan-dahan muna tayo nito. Sige, maraming salamat sa panonood.